Hi guys and welcome. Welcome again to another episode of The Seaman Vlogger. So for today's vlog, ang topic natin ngayon ay isang issue at pinag-uusapan sa loob at labas ng barko. Ito ay, meron ba talagang sumasampang babae sa barko? Okay, ngayon, let's reveal what's the secret. So, what we are waiting for, let's begin. Okay, so totoo ba na may sumasampang babae sa barko? Okay, to tell you frankly, meron talaga sumasampa. Op! Saglit lang. Huwag munang magko-comment at mag-iisip ng kung ano-ano. Siyempre, ito ay depende sa lugar. O tinatawag natin, depende sa bansa. Kasi hindi lang naman ang Pilipinas ang mahirap. Marami pang mga ibang lugar or ibang bansa na mahirap. So ngayon, siyempre, ang kahirapan nila katulad sa atin, para mapantawid gutom at kumita sila ng pera, yung iba sumasampa ng barko. Okay, ganito. Depende sa kapitan din kung magpapasampa ng babae or hindi. Tapos, depende rin sa terminal ng bansa kung nagpapasampa or hindi. Kasi yung nangyari sa 9/11 ba yon? About dun sa yung Twin Tower. Nagkaroon ng tinatawag sa barko ng ISPS. So yun ay isang security sa barko na naging mahigpit ang terminal para hindi mangyari sa terminal. O, halimbawa, di ba? Sobrang chaos yun. Halimbawa, ang tanker vessel sumabog sa terminal. So sasabog sa terminal, napakadaming gasolina nandun sa loob. So yun ang naging nagkaroon ng rules about that. Okay, so ngayon, may i-share ako sa inyo. Paano ba? Okay. Hindi ko na sabihin ng bansa kasi kawawa naman. Gawin na natin isang istorya. So number one, isang bansa, dati yung kapitan namin is different nationalities. May lumapit na bangka. So winelcome niya. So pinasampa niya. So nationality ng Sumampang babae, sikat na lang natin, basta may sumampa. So yung mga edad nila is 40 years old above. Sabi nga nila eh, sumasampa sila para may extra sila. So ngayon, alam ko sasabihin nyo na, so may sumasampa palang babae sa barko, so lahat kayo kumukuha. Okay, it depends din sa seaman kung kukuha siya or hindi. Kung loyal siya, sincere siya, at hindi siya, sabihin natin, nangangaliwa, nanganganan, di ba? Pag tapat siya sa asawa niya, sa girlfriend niya. So depende na rin kasi hindi naman lahat ng seaman babaero. Parang sabihin natin, bakit? Ang professional ba na seaman ng babae? O bigyan nyo nga ako ng example kung sino pang mga course or mga trabaho na nagbababae. So dikit lang sa amin yung pangalan na seaman, loloko. Pero bakit? Meron naman iba, hindi lang seaman. Baka mas marami pa. So next vlog, sasabihin ko sa inyo yung kung paano naloko ang mga seaman ng mga asawa niya. So right now, dito lang muna tayo sa usapan na talaga bang may <laughs> sumasampang babae sa barko. Okay, so ngayon nga no, bumalik ulit kami sa lugar na yon, nag-change captain. So nangyari, hindi nagpasampa si kapitan ng barko, ng babae sa barko. Okay, so ibig sabihin, safe or walang tukso. Pero nung time na dati yung kapitan nagpasampa, walang kumuha ni isa. Nakatambay lang yung mga babae dun. Tapos nagmamakaawa, bigyan nyo ano, sige na, kumuha kayo kasi kailangan namin ng pera. So siyempre naman, di ba? Kung loyal naman ang tao, tapos hindi naman yung libre, may bayad, tas mahal pa, di ba? So walang kumuha. So next naman na example is sa isang lugar din or isang bansa din, ayaw pumayag ng kapitan namin na magpasampa ng babae. Pero ang problema, yung terminal mismo nagsabi, pag hindi mo pinasampa ang mga babae namin, hindi mag-start ang operation. Siyempre, cargo ni kapitan yun na dapat i-diskarga. Di ba? So hindi pwedeng ma-delay ang time dahil sa kargamento na hindi ma-diskarga dahil sa babae. So nangyari, okay, sige, pasampahin nyo na lang. So yun nga, sumampa, may mga ibang mga kasama ko ang kumuha. Di ba? Hindi naman lahat, pero may mga ibang kumuha din. So sabi nga, it depends sa banda tao kung loyal siya or hindi. Kung kukuha siya or hindi. Hindi porket may sumampa, lahat kukuha, di ba? Okay, next naman, kwento sa akin. Teka lang, kwento ba sa akin to?
Meron. Hindi kwento. I mean, experience ko din. So, nasa isang lugar kami, isang bansa, pinasampa ko yung misis ko. Then yung misis ko nagulat may nakita mga babae sa mess hall. Sabi, anong ginagawa ng mga babae ito sa mess hall? Sabi ko, ay, yan yung mga akyat barko. Tapos sabi niya, ah, akyat barko, eh di kumuha ka. Sabi ko, oh, kumuha nga ako, kasama kita eh. Pero maski naman wala ka, hindi rin ako kukuha. Kasi nga, nakakatakot ang sakit, di ba? Tapos, gagastos ka na, magkakasakit ka pa. So, yun yung parang point. Sana nakukuha nyo yung point at tuldok ko, di ba? So, ayan, na-explain ko na sa inyo about dun sa totoo bang may sumasampang babae sa barko. Totoo. Pero ang point dun is, depende sa tao or depende sa seaman kung may kukuha. Di ba? So, yun. That's the part of my vlog. Okay. So, that's it. I've completed my vlog. If you like my vlog, kindly like and subscribe to my YouTube channel and Facebook page. The name is The Seaman Vlogger. Okay? Thank you very much. Next vlog, at isa na namang controversy. Controversy na tawag doon. Or isa na namang issue. See you on my next vlog.